Good morning, guys. Yan si Binsoy, guys. Nagpapugi. Magano siya ng yung sasakyan. Yung broom broom niya, guys, nire-repair. Pagkatapos niyan, linisan. Yan guys, oh, nilagay niya yung bolt kasi natanggal. Nire-repair yan. Nire-repair, chinecheck ni Binsoy, yan oh. Yan yung adjustable wrench, guys. Niikot ni Binsoy, yan. Yan, sige Binsoy, ikutin mo para tumisa. Yan guys, nire-repair niya yung sa may ilalim ng gulong kasi natanggal. Yan na si Binsoy, guys, oh, chinecheck niya yung ACT. Kung may laman pa. Yan yung proper way bago gagamitin yung broom broom, guys. Checkin muna pati yung coolant, yung battery. Eh, okay pa naman yung battery niyan. Tsaka yung ACT, tingnan baka mamaya brake, yung brake fluid din. Minsan tingnan nyo guys kung mag-drive kayo ng broom broom. Yan na guys, oh. Sinira na ni Binsoy. Yan. Katapos guys, nilinis niya guys, oh. Nilinis. Yan. Dala-dalang timba. <laughs> Yung timba guys, ano yan? Nabutas yung lagayan ng mineral water. Ginawa kong timba. Ayan oh. Ginamit, magamit pa rin. Eh, lagayan ng tubig. Pagkatapos, lagyan ko ng konting joy para maganda yung broom broom. Yan, mahilig kasi ako maglinis guys. Kaya lilinisan ko muna kasi masaya ako pag malinis yung broom broom ko guys. Yan na guys, oh. Yan, medyo kumikintab na. Pinupunasan ko ng yung binibili na na pamunas, yung kulay dilaw para sa broom broom. Yan, punasan mo muna ng yan guys. Yung technique ko guys, yung sa labas, joy, haluan ng tubig. Tapos sa loob guys, yung downy. Downy, ihalo sa tubig, tapos ipunas sa loob para mabango. Yan yung style ko pag gusto ko gamitin yung broom broom, gusto ko malinis. Pag may oras, mahilig talaga ako maglinis guys tuwing umaga.
Yan. Yan yung ano, yan yung si Bensoy, oh. Yan. Inaano yung ano, yung sa ilalim. Yan, marami kasi ang dumi minsan. Yan si Bensoy guys, oh. Yan, kuskus. Exercise ko yan guys tuwing umaga. Pag magkape ako, tapos maglinisan ko muna yung brum-brum para medyo maganda tingnan pag ginagamit. Pag may sumakay, di naman tayo mahiya. Medyo malinis. Yan oh. Guys, yung brum-brum kasi ginagamit ko yan pag umaga, hatid sa mga kids ko guys. Tapos minsan yung misis ko gumagamit. Kaya gusto ko pag bakasyon ako guys, yan, gusto ko malinis. Eh, araw-araw, hindi araw-araw nilinis guys. Minsan lang. Yan. Gamit ko yung paraphernalia na dilaw. Binibili yan doon sa ano, supermarket. Yan guys, oh, tingnan mo, ang ganda na, ang kintab. Ang linis na guys, sarap na drive yung brum brum. Yan guys, oh. Yan. Sunod, palitan ko na naman ng sapin yan guys. Yan. Yan yung brum brum ko guys, oh. Yan. Yan. Yan siya guys. Thank you for watching. God bless.